Nagsimula na ang Barangay Bangad Summer League twenty twenty-four nitong araw ng Linggo, May five sa Barangay Bangad, Cabanatuan City. Ang Basketball League ay isa sa mga aktibidad sa pagdaraos ng kapistahan ng Barangay Bangad. Sinalihan ito ng siyam na koponan para sa Junior Division at labing limang teams para sa Senior Division na kinabibilangan ng tinatayang aabot sa mahigit dalawang daang mamamayan. Sinimulan ang paliga sa isang parada ng mga manlalaro kasama ang kanilang mga muse na kanila ring pambato para sa Binibining Palaro. Pagkatapos ay ang pinakaabangan na Binibining Palaro twenty twenty-four na kung saan sampung mga kandidata ang naglaban-laban at nagpagandahan at nagpagalingan sa pagpapakita ng kanilang mga talento. Napuno ng saya at hiyawan at kantyawan ang gym ng Barangay Bangad tuwing mayroong maglalabang koponan. At habang dumaraan ang mga araw ay lalong nagiging mainit at kapanapanabik ang labanan ng bawat team. Samantala, muling nagbigay ng suporta ang unang ginang ng lalawigan ng Nueva Ecija at dating Congresswoman Cherry Umali dahil nagkaloob ito ng one hundred thirty pieces na libreng jersey para sa mga manlalaro sa Junior Division. Ayon kay punong barangay Kapitan Mariel Martinez, palagi siyang nakasuporta sa lahat ng mga programa para sa mga kabataan. At ang opening umano ng paliga na ito ang pinakamaayos at masaya sa lahat. Nagbigay din ng mensahe ng pasasalamat si S K Chairman Gianna M. Kaling ng Barangay Bangad kina Governor Oyie Umali, Vice Governor Doc Anthony Umali at dating Congresswoman Cherry Umali sa kanilang patuloy na pagtulong at pagsuporta sa mga kabataan ng Barangay Bangad, Cabanatuan City. Para sa Balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.